Hello mga gwapo. So isang normal na araw lang uh, dito sa Canada. So pupunta ako sa superstore kasi mag-grocery ako. So ano lang, maliit na yung budget ko sa pag-grocery kasi wala kasi tayong pambili. Hindi, joke lang. Yun nga, budget lang. Naka-budget lang yung mga, alam mo yun, dapat naka-budget lahat dito kasi pag hindi, alam mo na baka kung saan tayo mapunta. So yan yung apartment namin. So dun sa pang third building kami. Tapos ito lang yung superstore. So malapit lang naman siya. Siguro mga fifteen. fifteen minutes na lakad. Pero pag pauwi, siguro mga twenty-five kasi may buhat ka na. And hindi ako nagtataxi or cab kasi kaya ko naman buhatin eh. Kaya ako nag-gym para ano, hindi ko na kailangan mag-taxi or cab pabalik pagkatapos kong mag-superstore. So ano lang, yung mga kailangan lang lagi ang binibili ko. Kasi pagka bumili tayo ng bumili ng kung ano-ano na hindi naman natin magagamit, masasayang lang. Naka-imbak lang. And ayun nga, naka-budget lang kasi. So tapos dito, kailangan natin ng one dollar lagi para mahiram natin yung push cart. Yan. May one dollar ako, pero yung one dollar ko na to, nasimot ko lang din yan. Yung mga coins na meron, nasimot ko lang yan. So, yan. Susuot lang natin dyan, deposit ng one dollar. Yun. Putang ina, ayaw gumana. Ano? Kaya today. Sa kabila tayo. Ayaw gumana. Yan. Okay. All goods. Yan. Tapos mamaya kukunin natin yan pagbalik. Oh, automatic ang mga pinto. Tapos, ilan lang. Ilan lang yung kailangan ko dyan. Konti lang binili ko. Ayun nga kasi naka-budget. My goodness. So, sa mga tropa ko, alam nyo na yung nakita nyo. So, onion. Bumili lang ako ng onion. Lalaki nga ng onion eh. Isang hatian ng isang hatian. Isang luto ng isang luto. Ang lalaki naman yan. Ah, pinaltan ko kasi walo lang yun yung isa siyam. Pero parehas lang ang presyo. Tapos, patatas. So, patatas for the whole week, for the whole month. Yan. Kasi yan lang yung pinakamurang gulay yan. Gulay pa patatas? Bahala na kayo. Oo nga, gulay yan. Mga gago. Yan. Hindi, may kahati ako dyan. Hati kami ng babayaran. Tapos meron dito Andok's. ten dollar. Make it, putang na. Euro presyo yan sa atin ng mga ano. Mga four hundred pesos mahigit.
Mahal, di ba? Oh, mahal namang, mas mahal ang ano dito, mas mahal ang baboy kaysa sa kaysa sa manok. Ah, mas mahal ang manok kaysa sa baboy. Tapos, syempre, hindi mawawala bilang O F W, pasit canton. Yan, medyo tumitingin na nga pala ako ngayon ng mga na calories and protein sa mga pag kinakain ko kasi ayun, kasi nga eh, wala, nanonood ako ng mga, di ba, ang dami ng mga vlogger ngayon, ng mga nag-gym, ganyan, ang dami nilang tinuturo. Somehow, yung iba informative naman, nakakatulong, and ayun nga, samahan mo lang din naman ng exercise. Hindi naman totally diet, pero kumakain at nag-exercise, ganun lang, balance ba? Work-life balance, mga ganun. So, ito, itlog. Siyempre, bilang O F W, itlog is life. So, hindi mawala ang ating pangmalakas ang itlog. Ginisang itlog, nilagang itlog, lahat ng niluluto may itlog. <laughs> Pag O F W ka, hindi mawala sa'yo yan. So, isa po akong T F W dito sa Canada. And ngayon is six, six months ko na. Yun lang, sure ko lang. And then, nagpunta na ako dito sa ano. Kasi sobrang tagal ko na kasing hindi nakakatikim ng isda. Kaya yung may nakita kong tilapia, kaso mahal, putang ina. Papamura ka talaga eh. Alam mo yun, sixteen forty-eight isang pirasong tilapia. Mabibingwit mo lang yan dun sa atin eh. So kaya syempre, ay, lunoklaway na lang. Kasi mahal eh. Putang ina, sixteen forty-eight. Hanep. Hindi na. Pag pinadala ko sa Pilipinas yung sixteen forty-eight, di ba, magkano na yun? Almost eight hundred pesos na yata yan. Yan, meron din namang maliit na. Yan, may bangus. Yan, mamahal. King ina, mga isda yan. Ano ba ang klaseng isda yan? Hinihingi lang yan dun sa atin eh, sa mga... Tapos, nakatingin ako na, try ko lang kasi, alam mo na, uh, healthy din naman yung mga seafood na mga pagkain. Yan, kagaya ng sabi ko, natingin ako ng mga protein and calories eh. Ayun, hindi na rin ako masyado nagko-cook kasi nga, yan, sabi ng mga instructors sa mga gym, ganyan. Which is tama naman.
Ngayon, mas madalas ako maghanap ng mga lagi naka-sale kasi mas malaking tipid. thirty percent yan, kagaya niyan, five point nine zero lang. Pero pag binayaran ko, siguro around mga more than four dollars lang yan. And ayun nga, nakabudget lang lahat ng aking pinagagastusan dahil mahirap na. Kagaya nito, ito lang nga po, four twenty-five. So pag sinabawan ko yan, nilaga ko yan, nilagyan ko ng patatas. Goods na yan, may pangulam na, may pansabaw pa. Tapos, bumili ako ng tuna. First time ko lang bibili ng tuna na to. Ewan ko lang kung masarap. So, try ko na lang mamaya pag-uwi. Ayun sa oil, hindi kasi ako sure kung magkano siya kaya ayun. Eh, tinignan ko sa price check. And, di ba, eight point nine nine. So, may kahati ako dyan. Yung, yung mabait kong kasama sa apartment. Yung ate namin sa apartment. Ano na kasi siya, forty-five years old na. Ayan, hati kami dun sa oil tsaka sa tsaka sa patatas, di ba? So, ayun. So, dahil magbabayad na tayo, kinompute ko muna para magkano ba yung babayaran ko. Yan. Yung kinompute ko, seventy, more lang, parang mga sixty. I think mga sixty lang yung babayaran ko dyan. Then, may babalik pa sa akin kasi hati nga kami nung ate namin, forty-five years old na. Charot, joke lang. Hindi siya forty-five. May singko lang yung ba, may singko lang yung isang yun. Si Maymay. And yun na nga, ito yung pinaka nakakaba sa lahat pag nasa cashier ka na. <laughs> Alam mo yun, mahahawak, mapapahawak ka na lang sa dibdib. Mapapahinga ka ng malalim habang tumutunog ang bawat barcode na dumadaan sa scanner. Talaga namang, apo, kinang ka. Ay. fifty-three. So, ang alam ko, hindi siya tumama dun sa compute ko. Siya parang nasa sixty something siya, sixty-eight or I don't know, parang ganun. Uh, fifty-eight point zero nine. Um, yun, fifty-nine. sixty-three. Diba? Mahal din, no? King Inners. Mahal din.
So, yun ang binayaran ko na siya, sixty-three. Eh, sixty-eight point zero five yung binayaran ko. So, siguro mga eight dollars pa yung babalik sa akin niya. Mga sixty something yung naging grocery ko. So, ayun na nga. Tapos na ako mag-grocery. Bayaran ko na rin. So, it's time para ibalik ko na yung push cart na nirentahan ko for one dollar. So, maganda rin ganyan kasi para ibalik natin sa tamang lagayan yung ating mga ginamit. So, sino ba naman mag-iiwan ng push cart sa kung saan saan na may lamang one dollar? Pero one time, may nakuha akong push cart. Naka, kung saan saan nakaharang. So, sinauli ko sa tamang lagayan and then nagka one dollar ako. Di ba? Magkano din yun? Yeah, nakuha ko na yung one dollar ko. Okay. See you after two weeks ulit pag grocery. Bye! See you next video.